Sabi nila, tahimik ang mga introvert. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang katahimikan na yon ay isang setup? Sa video na ito ay aalamin natin ang 5 fake versions ng mga introvert, mga maingat na nilikhang pagkatao na lihim nilang ginagamit, hindi para manlinlang, kundi para magmasid. Hindi lang ito mga maskara, ito'y mga psychological tools na idinisenyo upang subukan, salain at tukuyin kung sino ang mga tunay na nakakakita sa kanila at kung sino ang nabibighani lamang sa ibabaw. Kung naranasan mo ng parang may tahimik na nagmamasid sa'yo habang nagbiblend lang sa background, maaaring ito na ang paliwanag dyan. Tuklasin natin ang mga psychological decoys na ginagamit ng mga introvert at ang mga nakakagulat na katotohanang sinusubukan nilang matuklasan. Number 1. Ang mahiyain at walang kumpiyansa na version. Ang version ito ay lumalabas na gentle, mahinhin at baka pa nga'y may social anxiety. Ang boses ay tila kulang sa tiwala. Ang mga opinyon ay parang walang paninindigan. Hinahayaan nila ang iba na manguna. Tango lang sila ng tango. Pilit na ngumingiti at madalas binababa ang sariling pananaw. Pero sa likod ng anyong yon, may isang matalim na isipan na tahimik na nagmamasid. Nagpapanggap silang walang alam. Hinahayaan ng iba na mangibabaw, manguna o itama sila. At kumikilos sila na tila sobrang magalang at palaging nag-aatubili. Ang version kasi na ito ay isang social microscope, isang sinadyang pagpapakababa, isang pain. Kapag may naniwalang mas mataas sila kaysa sa mahiyain na version na ito, kusang lumalabas ang kanilang tunay na ugali. May ilang mga tao na nagiging maunawain at mabait, pero ang iba nagiging mayabang, mapanghamak o mapang-abuso dahil mababa ang tingin nila sa kausap nila. Inoobserba ng mga introvert kung paano mo tratuhin ang inaakala mong mahina. Kapag bigla kang naging bastos, dominante o mapangkontrol sa oras na akala mo'y hawak mo ang kapangyarihan, hindi mo deserve na makilala ang kanilang tunay na pagkatao. Ang version na ito'y hindi ginawa para manglinlang. Ito ay ginawa para makita ka nang wala ang maskara mo. Number 2. Ang boring at hindi kapansin-pansin na version. Ang version madalas hindi napapansin, literal. Nagiging gray ang mga introvert. Walang kinang ang mga pag-uusap, walang masyadong eye contact, neutral ang enerhiya. Maaring matapos ang usapan ninyo nang hindi man lang maalala kung ano ba talaga ang mga pinag-usapan ninyo. Monotone ang boses, simpleng mga sagot, walang mga biro, walang kinang, walang init. At yan mismo ang point. Ang version ito ay isang social repellent. Ginagamit upang layuan sila ng mga taong interesado lang sa kanilang kinang at pansariling kasiyahan.
Yung mga taong laging naghahanap ng kasiyahan, ng dopamine rush, ng instant entertainment. Para sa kanila, boring ang lalim kung hindi ito nakakaaliw. Ginagamit ng mga introvert ang boring version na ito upang matukoy kung sino lang ang nandyan kapag masaya. Ang mga taong takot sa pagkainip ay takot din sa lalim. At kung ganun sila, hindi nila kailanman nararapat malaman ang buong kwento. Ang boring na version ay hindi talaga boring. Ito ay isang tahimik na salamin na nire-reflect pabalik sa'yo ang antas ng atensyon at lalim ng interes mo. Number 3, ang laging sumasang-ayon na version. Isa itong psychological magnifying glass. May mga introvert na laging sumasang-ayon. Ngumingiti sila, tumatango, sinasabayan ang mga opinyon mo. Hindi dahil naniniwala sila sa'yo, kundi dahil gusto nilang makita kung anong klaseng tao ka kapag wala nang humahamon sa'yo. Walang mga pagtutol, walang mga alitan, walang mga pagtatalo. May mga taong mas gumagaling kapag may kalaban, mas humuhusay sa pagtatalo. Pero yung iba, lalong lumalaki ang ulo kapag walang sumasalungat, umaalsa ang ego, lumulobo ang kwento, tumataas ang tingin sa sarili dahil walang pumipigil. Yan ang binabantayan ng laging sumasang-ayon na version na ito. Hahayaan ka ng introvert na magsalita ng walang balakid upang lumitaw ang tunay mong psychological posture. Mananatili ka bang totoo sa sarili mong mga paniniwala o gagamitin mo ang katahimikan nila bilang pahintulot para maging makasarili? Ang versyong ito ay parang blankong canvas. Kung ano ang ipininta mo rito ay mas tungkol sa'yo, higit pa kaysa sa tungkol sa kanila. Number 4, ang sobrang inosente at mausisang version. Ang versyong ito ay tanong ng tanong. Minsan sobra-sobra. Nagpapanggap na inosente, interesado, parang manghang-mangha. Maaaring makaramdam ka pa nga ng kaunting pagmamalaki dahil sa atensyon nila. Halimbawa ng mga sinasabi nila, "Talaga? Grabe. Anong ibig sabihin nun? Hindi ko alam yan." Parang humahanga sila sa talino mo pero nag-iingat. Dahil ang versyong ito ay ginawa para mailantad yung mga banayad na manipulators. Yung mahilig magyabang, magsinungaling o sobrang magpaliwanag para makuha ang kontrol sa isang taong inaakala nilang inosente. Pero ang katotohanan ay binibigyan ka lang nila ng lubid upang makita kung gagamitin mo ba ito para hilahin sila pataas o kung itatali mo ito sa ego mo at hihilahin ito ng mahigpit. Hindi talaga sila inosente. Sila'y forensic. Pinag-aaralan nila ang mga kwento mo, ang mga butas sa lohika, ang gutom sa kapangyarihang nakatago sa simpleng kwentuhan. Ang curious na version na yon, yan ang lente. Kapag masyado kang naging komportable sa pagbaba ng tingin sa versyong ito, ibig sabihin na profile ka na nila sa isip nila.
At number 5, ang emotionally detached at walang interest na version. Ang version ito ay emotionally sterile. Hindi sila nakikibahagi, walang follow-up na mga tanong, para bang gusto na lang nilang umalis sa sitwasyon. Maikling mga sagot, walang emosyon sa mukha, dry, walang ekspresyon. Cold ba sila? Not really. Itong version na ito ay nilikha upang makita kung sino ang mga may kailangan ng emosyonal na gantimpala para manatiling konektado. May mga taong kailangang tawanan, purihin o pasiglahin para maramdaman nilang mahalaga sila. Kapag hindi masaya o nakakaaliw, nawawalan sila ng gana. Pero yung mga emotionally mature ay nananatili. Nararamdaman nila ang presensya, hindi ang performance. Ang version ito ay filter para sa mga taong mas naghahanap ng pansin kaysa sa tunay na koneksyon. Sino ang nananatili? Sino ang nagtatanong ng may lalim kahit cold ang simula? Sila ang mga rare. Sila ang karapat-dapat makita ang totoong anyo ng isang introvert. Ang detached na version ng mga introvert ay hindi para itaboy ang mga tao, kundi para makita kung sino ang lalapit na may tiyaga at kababaang loob. Ang mga introvert ay hindi basta-basta nagtatanong ng mga malalalim na tanong. Hindi nila kailangan gawin yon. Sa halip, sila'y may mga fake versions. Mga version ng sarili na nagsisilbing psychological decoys. Hindi nila ito isinusuot para manlinlang. Isinusuot nila ito para maprotektahan sila, para mag-obserba ng tahimik, para makita kung sino ka talaga kapag akala mong walang nakakakita. Kaya kapag may nakasalubong kang tila mahiyain, masyadong magalang, walang gana o disengaged, at hindi mo sinubukang silipin ang nasa ilalim, maaaring bumagsak ka sa kanilang tahimik na test. Dahil para sa mga introvert, ang ginawa mo kapag nakapatay ang ilaw nila, ang tunay na nagsasabi kung karapat dapat ka bang makita silang magliwanag. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Plague Doctor 7143. Sabi niya, alam talaga ng mga introvert na kung gaano mo sila kakilala, yun ay kung gaano mo kakilala ang sarili mo. Galing talaga sumala ng idea ang mga introvert. Sagot, opinion. Yung tipong pinong-pino ang mga sinabi nila sa'yo. Hinding-hindi na babalik sa kanila ang mga sinabi nila sa'yo. Inaasahan ng isang introvert doon ay isang idea sa isip. Improve will reflection. Pa-shoutout po Sir AP. Salamat sa mga videos nyo. Mabuhay po kayo. Sabi naman ni Marie the Lightworker, relate pero hindi pa masyado master ang pagiging dual performer. Ganun pa man, natural na yung magrepaso sa hinaharap. Salamat po Sir AP sa pagbabahagi ng mga magagandang content sa channel ninyo. More power, God bless always. At ayon naman kay Neri Scissors, daming kabataan ngayon ang self-proclaimed introvert. Ginagawang alias or title para maging cool. Diyos me mga anak, hindi trip or laro or uso ang salitang introvert.
At shoutout din kila Jola Short Video, Malia Momena Bantas, Ramlat, Annalyn Granada, Pax Tumulak, Sabotahe Rap Vlog, Emma Villanueva, Kalayaan Kapayapaan, Carlo Marcos, Lorena Bintas, at kay Kati. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment ninyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na palaging nagre-rehearse muna ang mga introvert bago sila makipag-usap? Panoorin mo sa video na to.